Hi guys! Hi sa inyong lahat dyan. Kumusta kayo? And nandito ako ngayon sa kitchen. Nag-ano lang ako guys para may mag-update ako sa inyo kasi mahirap mag-vlog dito. Hindi kami makalabas. Kaya dito na ako nag-vlog sa kusina. Gusto ko lang kayong kumusta lahat. Nag-ano kami ngayon, nagluluto para sa ano, para sa dinner ng mga applicant dito. Yung kami kasi ang nasa
<laughs>
bawal lumabas. Bawal lumabas, yeah. Parang ano lang kanta ni Kim Chiu. Kaya ayun. Ano kaya pwedeng gawin guys, no? Paano naka ano? Tingnan nyo guys, nagtataka ako sa mukha ko, ba't ano, may, makintab, makintab siya. Tingnan. <laughs> Hindi ko naman ito binlagan ng floor wax. <laughs> Kintab talaga yung ano ko dito, sa camera ata, pero makintab siya. Tapos ano,
Uy, luto na ka, guro. Ay,
ano, hindi man, hindi man ako nang lampaso ng mukha <laughs> guys.
hindi naman yung nilalampuso, nilalampaso yung mukha.
Sa, sa ano to guys, sa pawis. Puyat, pagod at pawis. <laughs> Joke lang. Sa ano to, sa pawis to guys. Kasi ano, mainit. Kaya huwag na kayong magtaka, okay? Ngayon, mag-start na kami ng cooking namin. Ituturo ko sa inyo paano magluto ng monggo. <laughs> A simple recipe. Yung ano, pero masarap ha, masarap. Simple lang siya pero masarap. Kasing sarap ko. Joke lang. <laughs> Joke lang guys. Yan, mag-start na kami kaya
Mag-vlog vlog ta kay kuan ba kay na kanang ang pingana.
let's go! Panoorin nyo to, okay?
Naman.
Isang Ginagamit ko.
Ah. Ito lang kasama ko. Siya yung chef namin today.
Hi! Good afternoon.
Tonight pala.
Uh, tonight na pala ngayon.
Ah. Magluto kami ng munggo. Yan, meron siyang diskarte, guys. Lagyan daw muna ng asin ang ano, ang karahay.
Hmm, karahay.
O, yan.
Para hindi dumikit yung ano.
Tap, para, um, tapos ilagay ang,
Yung baboy.
ah, ano, baboy.
Huwag yung baboy, taba ng baboy.
Taba ng <laughs> taba ng baboy. Ayan. Oh, di ba? Ang galing-galing. Baka nagtaka kayo na dalawa lang kami kakain tapos ang laki ng karahay. <laughs> Madami kaming kakain, guys. Huwag kayong ano dyan, ha? <laughs> Huwag kayong judgmental. <laughs> Ano, thirty people ang kakain nito. Ay, more than thirty ata, no? Yung mga nadugangan naman, no? Kaya madami ang lulutuin namin, guys. Para siyang ano, swimming pool. <laughs> Swimming pool. Yan. Mm. Mm, pwede rin ako mag-inan sa kada adlaw, mag-vlog ko sa giluto niyo.
Okay na. Muna yung taba ng baboy. At isunod ang ahos.
Yan.
Ahos. Ano yung ahos? Sa Tagalog, bawang pala.
<laughs>
<laughs> Ay, nako. Ano ba yan?
Tapos, sibuyas.
Taga Bisaya kasi kami eh. Tapos, sibuyas.
Ayan, sibuyas.
Yan. Tapos, konti, pag maamoy na yun, isunod yung ano ba to?
Luya.
Ginger, luya.
Ayan. Diba? Chef yan.
And then, yan. Next,
Next.
ito na yung pinalambot na munggo.
Isusunod na yung munggo, guys.
Next.
Tingnan niyo. Ayan. Diba? Ang dami.
Yan. Mag-ano kung water dahil?
Mamaya na.
Ang kalabasa.
Before na. Saglit lang.
Atong kusgan?
Oh.
Yan. Kailangan siya high fire guys pag ano. Ganito na. High fire na siya. Para madaling kumulo. Okay? Yan. Yan. Antayin mo natin siyang kumulo bago ilagay ang kalabasa. Okay guys?
Nan.
Ayan guys, kumulo na yung munggo. Tingnan nyo, ganyan dapat. Dapat pakuluin. Tapos lagyan na naman ulit ng tubig, tsaka pakuluin ulit. <laughs> Ganito. <laughs> Para ka lang naglalaro pag nagluluto. Tingnan mo, lagyan ng tubig. Tansyahin mo lang guys. Huwag naman masyadong madaming tubig para hindi siya lasaw. Diba? Para ano, dapat thick pa rin siya. Masarap pa din siya tingnan. Dapat kasi pag nagluluto, may eye appeal para ano siya.
Ay, ay,
Masarap tingnan.
with love.
Yung tingin pa lang nakakatakam na. Diba?
Lalo nang kinakain na.
Mm-mm.
Ito yung lemongrass.
Ah, lagyan siya ng lemongrass, guys, para, para, para siyang paa ng manok, guys.
Para
<laughs> Isipin niyo na lang paa yan ng manok, di ba? Tapos, ano pang susunod niyan? Ano?
ito na yung ano, yung kalabasa.
Kalabasa. Yan.
Diba?
Add na natin yung kalabasa, guys. Tingnan nyo. Ayan. Dagdag na yan. Ayun, ayun, ayun. Dahan-dahan lang, guys, para hindi mapaso yung mukha nyo. Pa, ano, malaksikan og tubig, guys. <laughs> Yari kayo, guys.
Yung masisira yung beauty niyo.
Oo, baka ano, sinong nakaano dyan? Naka-facial. Yan. Tapos, timplahan na siya, day.
Oo.
Lagyan na yung mga sekreto ng mga pangpasarap.
Tapos, pampasarap.
Ang mga sangkap.
Medyo, medyo, hindi ko ma-explain.
Ah. <laughs>
Parang ang sarap talaga. Ah!
Ah.
Oh my God! Dapat gumamit ako nito para hindi naman masyadong mm,
Yan. Yan. Lagyan ng salt.
konti lang. Kasi ginamitan siya namin ng magic para mas maging masarap.
<laughs> Oh, diba?
Diba?
Ang galing. Magic Flix? <laughs>
Ano ko naman, Day? Biscuit yan, Day.
Kala ko Magic Flix. <laughs>
O, diba?
Yan.
Tcharam!
Oh, diba? Ayun.
Tapos, last na yung, hayaan mo nating maano guys, ma, ma, medyo malambot na yung kalabasa. Tsaka natin ilalagay yung malunggay, okay? Guys, magtulungan niyo ako maghugas ng plato. Madami kasing hugasin sa kusina kaya maghuhugas ako guys, ha? Masipag ako eh. <laughs> Ako ang batang masipag. <laughs>
At si Batang Kulit.
Di ba, Bes, marunong kang maghugas, maghugas ng plato dyan? Tulungan mo man ako. Sabi marunong kang maghugas ng plato, mag magaling kang magdilig. <laughs> Magdilig ng halaman. Kaya tulungan mo nga ako dito. Angel, baby, angel. You're my angel, baby. Baby, you're my angel. Yarn, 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 yarn. I just wanna live in this moment forever. And I feel the thing couldn't get any better.
Day, may mainit pa dyan, Day? Wala na.
Yan guys, ganito mahugas ng plato ha. Dapat, pag naghugas kayo ng plato, dapat maganda kayo.
Dapat naka-high heels kayo.
Dapat nakabihis kayo ng ano, panghugas. <laughs>
I-vlog ni Uday, dapat na ang naka-casual dress pa siya, naka-makeup niya. Mahugas ito kaldero. <laughs> Tamong ka, uy.
Ito na lang ang hugasin ko guys, ang palanggana na malaki.
Hindi maliit.
<laughs>
Ay, nako, Inday. Tapos kaldero pa.
Tulungan niyo naman ako guys, kawawa na ako dito. Oh. Ano talaga, ganito talaga ang buhay, ano. Buhay mahirap. Kailangan mong magsumikap para sa ikauunlad.
Sa ikaw, unlad ng ekonomiya.
Hmm. Dapat kapag marunong kang kumain, marunong kang maghugas ng plato.
Pinggan lagi.
<laughs> May correctionist ako sa likod, guys.
Hala, wala tao.
Ayun, oh. May correctionist ako dun sa likod. Ayan, kasama ko guys si ano, si ate. Andito siya.
Uy, naka-live na ha.
Nag
Makita na tong naong ani.
Dito live, ate, vlog lang to, te.
Ayaw ha.
Tsaka, ano te, huwag kang mag-alala, maganda ka dyan.
<laughs> Naka-filter pa.
Ayan guys, tapos ako mahugas ng plato. Mamaya ulit madala. After naman magkain ng ano, <laughs> after naman magkain ng ano, dinner, marami namang hugasin ito guys.
Mamaya ulit guys, hugasan ko ito nagluluto. Hugas.
Tambak ang kusina kaya kailangan ko naman mahugas ulit. Pero pero hindi ko na yun hindi ko na yun iba-vlog guys pag ano, pag maghugas ako ulit kasi ano.
Uy, gwapa man di ay. Imo ko ano yung camera. Gwapa yung camera. Lami lagi na ay.
<laughs> Ayan guys, thank you so much sa pagsama sa akin dito sa kusina.
Hmm.
<laughs>
Sa kusina ni Mamang.
Ay, hindi po, tapos ang niluluto namin na munggo guys, naghugas ako ng plato.
Oh.
Kasama ko talaga. Wait lang ha. Pakita ko. Ayan guys, malambot na siya at malapot na yung munggo. Ngayon, ilalagay na natin yung malunggay guys. Ito yung last uh, touch. <laughs> Last touch. Oh, yan. Last ingredient. Alam nyo guys, madaming benefits ang nakukuha sa malunggay. Kaya kain kayo ng malunggay guys. This is a miracle vegetable. Vegetable pala. Ah, vegetables guys kasi marami ang malunggay. Tingnan nyo. <laughs> Yan guys. O, diba? Sarap-sarap tingnan ng luto ni ano, ni Fe. Nakalimutan ko palang ipakilala guys. Fe pala ang pangalan ng chef dito, chef. Yan. Diba? Sarap na guys.
Ayan, ang sarap na. At niluluto ko ito with love.
Ayan. Okay na.
Kasi pag may love, masarap.
Ayan. O, diba? Ang galing.
Thank you so much.
So, ayan guys. Tap tapos na kaming magluto ng kasama ko. Magbabay ka na, magbabay ka na sa kanila.
Bye!
Ayan. Tapos na kaming mag-cooking, cooking. Thank you so much sa panonood dyan sa inyong lahat, guys. Thank you, thank you so much for watching at sa pagsama sa amin ngayon.
Daming viewers.
Bye! See you to my uh, next video.
See you tomorrow.
Bye!